Posible umanong nakikipag-usap na ang gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court tungkol sa investigasyon ng war on drugs ayon sa isang abogado ng ICC. Iginiit naman ni Senator BatoDelaRosa na posibleng mauwi sa constitutional crisis ang panghihimasok ng ICC sa ating bansa. Narito ang aking report.
ICC? ICC, oh. Massacre dito, massacre doon. Pati yung Amerikano, ilang pinatay. Ano mang ginawa ninyo mga ICC kayo, mga karaming injustice, karaming violence, senseless.
Yan ang bagong patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa International Criminal Court nang mag-guest siya sa Basta Dabawenyo YouTube channel ng kanyang anak na si Davao City Mayor Baste Duterte. Muling iginiit ng dating Pangulo na walang kapangyarihan ang ICC para makialam sa investigasyon ng extrajudicial killing sa bansa noong kasagsagan ng drug war.
Ng ICC na yan, I do not recognize that. Yan ang tanong ko muna is jurisdiction.
Correct.
Abogado ako eh. Jurisdiction.
This is in fact a looming constitutional crisis.
Si Senador Ronald Bato de la Rosa naman na pangunahing suspect sa drug war investigation ng ICC sa mga kapwa senador nakiusap.
Atin bang tatanganan
Kailangan daw bantayan ng Senado at huwag hayaang mauwi sa constitutional crisis ang aniyay panghihimasok ng ICC sa ating bansa.
This is not merely an issue of the ICC against former President Duterte. This is in fact a looming constitutional crisis.
Nanawagan din si De La Rosa kay Pangulong Bongbong Marcos na panindigan ang kanyang mga naunang pahayag na hindi kikilalanin at hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa ICC. Pinuna naman ng senador ang tila pag-iba ng tono ni na Solicitor General Menardo Guevarra at Justice Secretary Boying Remulla pagdating sa ICC. Sinabi kamakailan ni Guevarra na hindi mapipigilan ng gobyerno ng Pilipinas ang ICC prosecutor na hingan ng panayam ang mga persons of interest sa drug war. Habang si Remulla, sinabing hindi trabaho ng DOJ na harangin ang anumang hakbang ng Interpol.
Mapanganib po ang mga pahayag ng ating Secretary of Justice sapagkat maaring makapagbigay ito ng mensahe sa ating mga kababayan na hindi kaya ng mismong DOJ na pangalagaan ang rule of law. Nakalulungkot din po na tila na hindi maingat ang Solicitor General sa kanyang mga unsolicited opinion.
Sa kabila niyan, hindi raw natatakot si De La Rosa na harapin ang mga reklamo laban sa kanya. Pero sa Korte ng Pilipinas lang daw siya haharap. Naiintindihan naman daw ni ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti ang himutok ni Senador Bato. Lalo't mahalaga raw ang kanyang naging papel sa kasagsagan ng drug war.
I see him as well as someone who is most responsible for the killings. At kung meron man na, kumbaga, pinaka masisisi tungkol sa patayan, Of course, there would be President Duterte, pero paano niya magagawa yon? Sa pamamagitan ng police at yan ay sa pamamagitan ni Senator De La Rosa.
Sa ngayon, wala pang inilabas na arrest warrant laban sa mga sangkot sa drug war. Pero ayon kay Attorney Conti,
As far as we know, there has been communication between the Philippine government and the ICC.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.